Jill, anong gagawin mo? Gagawin kong perpekto ang kotse kong maganda na.
Magiging malambot, kulay rosas at napaka-cute katulad ko. Pagkatapos, malalaman ng lahat kung kanino ang baby na ito. Sa iyo, hindi rin masasaktan. Tingnan mo lang kung gaano ito kaganda. Oh, ang baby ko ay may mga ilaw sa harap na may pilikmata na ngayon at may cute na maliit na ilong sa harap.
Oh, malaking bagay! Masyado na itong pambabae ngayon. Kailangan kong mag-isip ng iba. Huh? Tama, bakit hindi mag-order ng lahat ng kailangan mo online?
Ah, kaibigan ko, dumating na ang lahat. Oo, salamat. Gusto mo bang palamutian ang kotse mo?
Oh, idedekorasyon ko ito para siguradong maramdaman ni Jill na bumalik mula kay Andy. Sa simula, pipinturahan ko ang kotse ng itim na pintura. Tingnan mo kung gaano kabangis ang itsura nito.
Pero hindi lang iyon. Panahon na para pinturahan ang mga gulong.
At para mas magmukhang astig, maglalagay ako ng kadena at mga spike at ilang gulong. Astig! Hi, Jill! Nainggit ka ba sa akin?
Ano? Ano? Ha? Oh, tama. Sige, wag na lang. Ako na ang susunod na gagawa ng hakbang.
Mga subscriber, tingnan niyo ang aking kadena. Ano sa tingin niyo at ang mga salamin?
Astig, di ba? Ha?
Kung iniisip ni tatay na ito na ang katapusan ng aming laban, nagkakamali siya ng malaki. Ang pagpaganda ng kotse sa labas ay isang bagay, pero kailangan mo ring maging kasing ganda sa loob.
Maganda.
Ang parehong kulay rosas at malambot na bagay. Ang ilang mga laruan ay hindi rin magiging labis at bakit hindi palamutihan ang manibela? Ngayon, ibang usapan na ito. Sa ganitong kotse, maaari ka ring magkaroon ng kulay rosas na aso. Ito yung paman ising laruan. Okay lang iba si may laruan. Ispit natin ito sa salamin. <laughs> Ng ganso. And ipapasyal ko ang mga laruan ko sa kotse na ito. Mabuti na lang at marami akong mga ito. Ngayon, hindi ka lang makakapagmaneho sa ganitong kotse, kundi maaari ka ring manirahan dito. Halimbawa, manood ng paborito mong mga palabas sa Parara. Siyempre, may karagdagang pink na blacklight.
Ah, tama. Nakalimutan ko ng lubos ang loob ng kotse. Pero ayos lang yon. Mayroon akong ilang bagay na maaari kong gamitin para palamutian din ang loob ng kotse.
Ah, ganun ba? Well, ang astig ng damit ko. At bakit nga ba dapat ako lang ang magdamit ng astig?
Kaya rin ang mga upuan ko, oh, astig. Ang galing.
Halimbawa, ang mga bungo sa harness at manibela ay magiging napakaastig at sa pangkalahatan, mas maraming bungo, mas astig.
Ang paborito kong gitara. Hindi ako umaalis ng bahay nang wala ito. At ilang iba pang detalye. Ha, isang bungo.
Ay, hayaan silang nandyan kahit saan. Oo. Well, astig ako.
Wow! Ha? Naiinggit ka?
Mga babae, tingnan ninyo ito. Ang laki ng gintong burger.
Ang sarap! Siguradong napakasarap nito. Sandali lang.
Gutom ka rin ba? Kaya isang pindot lang at dadalhin na sa atin ang parehong masarap na mga burger. Sinabi ko sa'yo, tingnan mo kung gaano ito kabilis. Salamat, mga babae, ayusin ang mga pagkain. Bon appetit sa lahat. Oh, ang sarap nito.
Kulong! Mga kaibigan, hindi ko gusto ang truck! Ano? Nagpasya ang mga babae na magtanghalian? Hindi ba tayo mas magaling?
Okay, mga kaibigan, kalma lang. Ngayon ay mag-aayos tayo ng masarap na tanghalian sa loob ng ilang minuto. Tutulungan ako ng aking kagandahan dito. Kailangan mo lang buksan ang bumper at isabit ang grill dito.
Ang kotse ay mas makakapag-init kaysa sa anumang grill. Wow! Astig! Nagdala lang ako ng mga sausage at hotdog buns. Ngayon, magluluto tayo ng pinakamasarap na hotdog sa buhay mo sa walang oras. Tingnan nyo ito! Mga bata, tandaan na ang trick na ito sa pagluluto ay ginagawa ng mga profesional. Huwag itong ulitin! Ah, anong bango. Handa ka na bang kainin ito? Ito ang aking espesyal na hotdog.
Ang sarap.
Mukhang nagpasya rin ang mga lalaki na kumain. Pero alam natin na mas astig ang mga burger natin, di ba? Ah, mga babae, nasaan kayo? Mga trader. Paano niyo ako iniwan para sa mga mayabang na yan? Hindi patas.
Walang mas kapakipakinabang kaysa sa kaunting ehersisyo sa umaga, lalo na kapag ang sarili mong kotse ang tumutulong sa'yo. Sa wakas, napakaswerte ko sa'yo. Mga babae, ulitin niyo pagkatapos ko. Nararamdaman ko na pumapayat tayo.
Oh, masarap! Ano? Ha? Ano ang mga tunog na yon? Nagpasya si Jill na mag-sports. Hindi ako mas masahol. Bakit hindi gawing tunay na gym ang baby ko? Mayroon din akong malaking trunk. Gayunpaman, sa ngayon, may ilang basura lang dito pero hindi ito magtatagal. Bibili ako ng pinakamagandang dumbbells ngayon. Oo, at ilang delivery. Oh!
Kunin mo ang iyong delivery. Oh, wow! Mabigat ito!
Dahil ang mga ito ay dumbbells at para ito sa mga normal na lalaki.
Oh, okay. Hindi lang ako handa.
Oh, salamat kaibigan. Walang anuman. Siguradong magiging fit ako para sa tag-init.
At magsisimula na ako ngayon.
Oo, mga kaibigan, sumama kayo sa akin. Kunin ang mga dumbbell. Mag-ehersisyo tayo at magkakaroon ng maraming atensyon mula sa mga babae. Oh!
Tara na! Gawin natin ito! Gawin pa natin!
Walang sobrang daming kalamnan. Nararamdaman kong lumalakas ako. Oh, oh.
Mga babae, kumusta kayo?
Sige, punta na tayo agad sa mga magagandang ito. Kamusta?
Ang astig nila!
Tingnan mo yan!
Mga babae, nasan kayo? Tumakas na naman ba kayo sa akin? Mukhang wala na talaga akong mga kaibigan. Hinding-hindi ako iiwan ng kotse ko.
Oh, Jill, mag-isa rin ako. Hoy.
Pakinggan mo, bakit hindi tayo mag-ehersisyo ng magkasama? Bakit lagi tayong nag-aaway?
Totoo! Ted, hindi ko alam na talagang ang cute mo. Mag-subscribe sa PaRaRa para hindi mami...
Ilan ang marmalade ice? Marami kanyan at ako'y may isa lang na sili.
Anong ginagawa mo? Palabasin mo ako. Eh, hindi ko alam.
Hindi iyan nakakatawa.
Maaaring hindi siya mukhang nakakatawa, pero siya ay masarap pa rin.
Kunin mo.
Sa tingin ko ay naiinis si Milo. Sa tingin ko ang kalokohan ko ang magpapasaya sa kanya. Sana hindi ito masyadong mukhang malupit para sa kanya.
Nakuha kita!
Sa palagay ko, sobrang nakakatawa ito. Milo, tingnan mo ang ginawa ko. Ay, masakit ang mata ko. Wala na ito.
Hindi!
Anong ginagawa niyo? Malulunod ako ng ganito.
Mel, pinahirapan mo si Julie. Hindi siya makahinga.
Maraming salamat.
Peekaboo.
Amoy, masarap! Masarap ito. Pero saan nanggaling ang mata? Nakakadiya! Pagkatapos ng nakakabaliw na takbo, ang pagkain ng masarap na marmalade na mata ang eksakto kong kailangan.
Okay.
Sangayon ako, gusto ko ring pumunta at mahal ko ang aking mga goodies.
Tingnan mo kung gaano kalaki ang mga mata ko. Alex, ano pa ang hinihintay mo? Kakainin ko ang mga mata mo mismo. Ano pa kaya? Kaya ko ang sarili kong tambak ng mga paborito ko.
Bakit hindi mo ako bahaginan?
Ikaw.
Ano mang iktabat yung muli mga itigibing? Mga babae, huwag niyo nang subukan. Wala akong ipagkakaloob kahit kanino sa inyo. Ano ang nangyayari? Napakaliwanag ng aking nakikita. Bakit lahat may napakaraming guro at ako ay may isang kaibigan lang? Sana ay talagang masarap ito. Hindi ako basura. Hindi mo ba ako maitatapon? Ano ang hinihintay mo? Kumilos ka na parang bata. Mayroon akong ideya para hatiin ang isang tsokolate sa ilang piraso. Siguradong gagawin ko ito. Sana hindi muling umiyak si Alex. Kunin ang Twix. Huwag mo lang kaming saktan gamit ang iyong lagari. Pero hindi kita kailangan. Ang lagari na ito ay para sa tsokolate bar. Ang sarap nito!
Salamat sa panonood.
Diyos ko, ang pinakamasarap na Wix na natikman ko! Oh! Panahon na para kumain ng tsokolate!
Pero una, kailangan nating kunin ang reyna ng mga Reapers!
Oh! Pwede ko nang kainin ito!
Maganda, napakaganda, pero may kulang. Alam mo kung saan perpekto ang tsokolate? Gatas. Oh. At bakit ang lahat ay lumilipad sa mukha ko? Wala akong idea kung gaano kasarap ang kombinasyong ito. Tsokolate gatas. Twix, isang tunay na paraiso ng tsokolate. Ayokong maraming tsokolate. Ano ang tinitingnan mo? Alex, pwede tayong magsimulang kumain bukas. May naisip akong magandang ideya. Masarap naman ang mga tsokolate, pero nakakasawa. Mas astig kung gagawa tayo ng malaking tore mula sa mga ito. Magiging mahusay na pandikit ang Nutella. Oh!
Magandang makita ka.
Wow! Alex! Hindi namin alam na kaya mong gawin ang ganyang gawain. Siyempre, kaya kong gawin ang higit pa dyan. Sana ang gawaing ito ay makabasag ng record.
Talagang gusto kong malaman ito ng lahat.
Bakit nanginginig ang tore? Sisisirain mo ito.
Pero ang sarap nito! Mabuti pa't kainin na lang natin siya!
Alex, pasensya na. Ang sarap kasi ng tsokolate. Ayos lang, iniligtas ako ng helmet. Sayang lang tungkol sa tore.
Hindi.
Wow, may isang buong bundok ng chips. At akin lahat ito. Oo, ang daming chips. At meron akong isang napakaliit na chip. Hindi ko man lang ito matingnan ng maayos. Magagawa ito gamit lamang ang isang magnifying glass.
Halika na.
Mukhang napakasarap ng sample na ito. Sa tingin ko nakakuha ako ng napakasarap na specimen. Kailangan nating subukan ito ng empirical. Masarap! At sobrang, sobrang liit din. Alex, ikaw naman. Sa wakas, tamang-tama lang na magutom. Mga bagong treble na gumagalaw ng ganon. Walang makakabukas niya ng ganyan. Walang ekstrang tulong, hindi kakayanin dito.
Salamat.
Ngayon iba na. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang isang masterclass at matututo kang kumuha ng mga chips.
Salamat.
Nako.
Sinulid? Ang mga chips ay literalmente mga pampatulog. Sa wakas, akin na upang kainin ang masarap na ito.
Salamat.
Oh, tigil! Masakit! Pasensya na pero wala akong magagawa. Masyadong masarap ang mga chips.
Jen! Tama na!
At iniligtas ako ng helmet ko. Halos hindi ko maramdaman ang mga hampas. Pero alam ko kung paano ko siya tuturuan ng leksyon. Ang kailangan lang nating gawin ay tanggalin ang chip capsule wood machine na ito.
Masarap to, pero talagang matigas.
Ano? Oh.
Hindi broccoli! Anong klaseng kakaibang buto ang nakuha ko?
Aba!
Nakakadiri ang lasa nito. Pero sa tingin ko, alam ko na ang gagawin ko dito.
Kung magtanim ako ng buto at aalagaan ito, magiging masarap ito.
Nagpaplano at nangangarap ng ano? Tigilan mo na ang panalo. Gaano katagal mo kailangang maghintay para lumago ito? Tara na!
Hindi ko alam.
Ano ang hinihintay mo? Sigurado akong may oras ka para ayusin ang broccoli mo. Sinasakit ng hitsura nila ang tiyan ko. Parang may pusa sa bibig ko. Sa bibig ko! Ang baho talaga. Kailangan ito ng maiinom. Nandyan lang. Kailangan ko lang ng tubig para diligin ang buto.
Oh guys, may nangyayari. Umiling ito.
Haha, si Julie nagtanim ng sarili niyang broccoli. Oo, medyo marami iyon. Ngayon, kailangan mo na itong kainin. Oh my God, nako! Kumusta ito?
Salamat!
Masarap ba ang lasa?
Hindi! Hindi! Nakakadiri!
Kadiri, ang dumi!
At tumigil sa paggalaw. Melon, ikaw na ngayon. Mel, ayaw kong kumain ng maraming broccoli. Pwede mong alisin ito. Tingnan mo, nariyan si Mickey Mouse. Saan? Nasa tainga ko. Kayo naman. Ngayon kailangan nating alisin ang lahat ng broccoli. Wow, tumigil ka. Akala mo ikaw ang pinakamatalino? Hindi.
Salamat.
Abangan ko ang lahat ng broccoli mo para sa'yo.
Natapos ko na. At narito lahat ng itinapon mo. Akala ko magkaibigan tayo. Ang mga kaibigan ay hindi naglolokohan, kaya bon appetit! Ha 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 ha!